Yo, what's up mga pare ko? Ito na yata ang isa sa pinakamabigat na trade na mangyayari ngayon sa pagitan ng Terrafirma at San Miguel Beermen. Aprobado na ng PBA Commissioner's Office ang trade na to. Itong si Terrence Romeo at Vic Manuel sa Terrafirma at Tiongson at Cahilig naman para sa San Miguel Beermen. Ano sa tingin niyo mga kuys, masasabing maganda at patas nga kaya ang trade na to na mangyayari sa pagitan ng dalawang team na to? Tara't pag-usapan natin yan. Pero bago yan mga pare ko, this is Renowned Sports TV channel at hihingin ko yung sandaling oras mo para magpakita ng suporta sa aking channel. Just like the video and mag-subscribe na rin. Then click the notification bell para maging updated ka sa mga video ko pang ilalabas. So nabigyan na nga ng chance ang dalawang player na to ng Terrafirma na magkaroon ng isang magandang karir sa isang competitive team tulad ng San Miguel Beermen. Itong 33-year-old guard na si Juami Tiongson na after nga ng 10 years na palipat-lipat na karir nito sa PBA, eh nabigyan na nga ito ngayon ng chance to reinforce and take a duty sa isang title contender team at hindi na rin masama, di ba, sa isang guard na to, lalo't isa rin ito sa most improved player ng Terrafirma at malaking bagay ang maaaring maitulong nito sa SMB. At di lang natin alam kung mabibigyan ito ng magandang playing time sa una, lalo't kasama niya sa duty itong si Chris Ross at Chris Rosales na pawang veteranong guard ng San Miguel Beermen. Ganon din naman itong si Andreas Cahilig, magandang sign ang trade na ginawa para sa player na to na mapunta sa isang competitive team at di natin alam sa ilang taon nga rin ito na paglalaro sa PBA League, eh isang beses pa nga lang daw ito nakatikim ng playoffs, and kung magiging maganda ang taon nito sa SMB, eh baka nga dito na rin unang makakuha ito ng championship game, lalo't alam natin na isa ang SMB sa champion contender sa PBA League. Kaya masasabi natin maganda rin ang trade na to para dito sa player na si Andreas Cahilig at magamit ang shooting guard na to sa karapat-dapat na team. Sa kabilang dulo, after nga na maaprubahan ang trade na to, ay itong si TR7 at Vic Manuel ay kumpirmadong hindi nga magtatagal sa team ng Terrafirma Dyip dahil sa maaaring pagtanggap ng mga ito ng offer in other league. Itong si Vic Manuel na nauna ng binalita na maaaring bumaba sa MPBL after ng pag-expired nga ng contract nito ngayong conference, at itong si Romeo na maaaring magpahinga ng araw sa kanyang karir sa PBA. And hindi natin alam, di ba, kung ilang taon ito maaaring mawala sa liga ng PBA. Sayang nga raw ang maaaring maging reunite nitong si Stanley Pringle sa Romeo sa Terrafirma na naging teammate nito sa Global Port noon. Para sa iba, hindi patas ang trade na to na nangyari nga raw sa pagitan ng Terrafirma at ng SMB na ipagpalit nga raw ang dalawa nilang veterano at ibagsak sa isang farm team. Pero sabi nga ng iba, di ba, eh give chance to other. Magandang deal ang nangyari na yan para dito sa Terrafirma at SMB, but unfortunately eh mukhang hindi magtatagal sa kamay ng Terrafirma ang dalawang veteranong to at hindi nila magagamit ng pangmatagalan sa kanilang kampanya.
At ngayon nga ay mabibigyan naman ng magandang oportunidad sa isang competitive team itong si Tiongson at Cahilig. At mabigyan pa ng magandang karir sa San Miguel Beermen ng dalawang player na to, di ba? Solid, di ba? Tiongson, Cahilig sa SMB at Romeo at Vic Manuel naman sa Terrafirma. Sounds good mga pare ko. Pero teka lang quiz, bago matapos ang video na to, eh huwag mong kalimutan na i-like ang aking video at mag-subscribe na rin at click mo na rin ang notification bell para maging updated ka pa sa mga video na ilalabas ko pa about sa PBA. Maraming maraming salamat sa suporta mga quiz. Peace out.